Ang sambong, Blumea balsamifera, ay isang popular na halamang gamot sa Pilipinas na kilala sa mga tradisyonal na paggamit nito sa iba't ibang aspeto ng kalusugan. Narito ang ilang mga benepisyo ng sambong at kung paano ito ginagamit. Mga benepisyo ng sambong. Diuretic. Ang sambong ay kilala sa kanyang kakayahan na magpababa ng cholesterol at uric acid sa katawan, na makakatulong sa mga taong may problema sa bato, at iba pang bahagi ng urinary system. Anti-inflammatory. Ito'y may mga anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagbawas ng pamamaga sa katawan. Maaari itong gamitin para sa mga karamdamang may kaugnayan sa pamamaga tulad ng arthritis. Antioxidant. Ang sambong ay mayaman sa antioxidants na makakatulong sa paglaban sa mga free radicals sa katawan at maiwasan ang oxidative stress. Laxative. Ito'y maaaring magamit bilang natural na laxative, na makakatulong sa regular na pagdumi. Antispasmodic. Ang sambong ay maaaring magbigay ginhawa sa mga karamdaman na may kaugnayan sa pagkakaroon ng muscle spasms o kaya'y pagkakaroon ng pamamaga. Narito ang ilang mga paraan kung paano mo maaaring gamitin ang sambong. Sambong tea. Maghanda ng sariwang o tuyo ng dahon ng sambong. Ilagay ang mga dahon sa isang tasa o katsarang baso. Lagyan ng mainit na tubig ang mga dahon. Takpan ang tasa o baso at hayaang maluto ang mga dahon sa loob ng 10 hanggang 15 minuto. Tanggalin ang mga dahon at maaari nang inumin ang sambong tea. Maaari kang uminom ng 1 hanggang 3 beses sa isang araw, depende sa iyong pangangailangan. Sambong capsules. Kung ikaw ay gagamit ng commercially available na sambong capsules, sundin ang dosis na nakalagay sa label. Karaniwang ito ay isang capsule 2 beses sa isang araw. Sambong extract. Kung may sambong extract ka, sundin ang dosis na inirekomenda sa packaging. Ito ay maaaring idagdag sa tubig o iba pang inumin. Pampaligo. Para sa pampaligo, ilaga ang mga dahon ng sambong sa mainit na tubig. Hintayang lumamig ito bago gamitin para sa pampaligo. Mahalaga ring tandaan ang mga sumusunod. Iwasan ang sobrang dosis ng sambong. Sumunod sa mga inirekomendang dosis para maiwasan ang anumang negatibong epekto. Kung ikaw ay may iba't ibang kondisyon sa kalusugan o nagtatake ng iba pang gamot, makabubuti na magkonsulta muna sa isang doktor bago gamitin ang sambong o iba pang halamang gamot. Ang mga buntis, nagpapasuso, at mga batang wala pang 12 taong gulang ay dapat mag-ingat at magkonsulta sa isang doktor bago gamitin ang sambong. Sa paggamit ng anumang halamang gamot, mahalaga ang tamang impormasyon at gabay mula sa mga eksperto.